Hello, what's up, mga bay? So, dito na naman tayo ngayon sa trabaho natin. At January 6 ngayon. Araw ng Lunes. At siyempre, mag-in muna tayo bago tayo gagawa sa trabaho, guys. So, ayan, nagkukulitan itong mga kasamahan ko. Siyempre, excited nila sila magtrabaho ngayong araw na to kasi January 2025 na ngayon, mga bay. <laughs> So, nandito na nga tayo, mga bay. So, <clears throat> excited na excited ako. Siyempre, naghalo na ako ngayon kasi magpreparasyon tayo ngayon ng unit. Ang preparasyon natin ay mag-second coating sa studio na unit, guys. Ay, siyempre. <clears throat> So, ito na nga. So, bago natin silihan, linisan muna natin itong wall kasi daming mga patak na buhangin, patak na mga simento, mga alikabok. Kutkutin muna natin bago natin masilihan at saka brasan muna natin para matanggal yung mga alikabok. So, ganito lang guys, mga bay, mag ano, preparasyon para maganda ang kapit ng skim coat. Ayan. Matibay ng matibay talaga to, guys. Na first coating na to, second coating na tong finish ng ano, pahid natin itong, mga bay. Siyempre, tinuktok din natin kung baka may kapak ba. So, ito na nga, mga bay, no? Babatakan na natin ng manipis. Pang ano natin, finish na, final na nga finish, guys. Para pag mag-final ay kunti na lang ang i-retouch. At siyempre, ang ito, first coating pa ito, mga bay. Hindi pa talaga final to. <clears throat> Final ulit nito, mga bay, babatakan ulit. Tapos primer ulit. Bago mag ano, mga bay, mag-final ng kulay. At saka ito, pag matapos ko nito ay siyempre lilihain natin to. Tapos lihain ay paprimeran na natin. Pero matagal pa to. Matagal pa to i-final kasi wala pang tiles at wala pang ano, wala pang gypsum board yung ceiling, mga bay.
Ayan. Yan, wala pang gypsum board at saka wala pang tiles to mga bay. Kaya at siyempre pag mag-final ulit nito ay babatakan ulit ng skim coat bago mag-final. Kasi pag mag-tiles na ay siyempre makadumi-dumi na naman yung wall. Ayan. Ito na nga, tapos na natin nag masilya mga bay, no? So, ang gagawin na naman natin dito ay lilihain na naman natin. <clears throat> Ayan yung ceiling mga bay, wala pang ano, gypsum board yan. At saka wala pang tiles. Ayan oh. Pag ma-tiles yan ay siyempre madudumihan na naman yan. Bago natin i-finish yan ay kailangan may ano na, gypsum board. Ayan oh. Labas pa yung mga bituka yung sa ceiling mga bay. So tara, lilihain na natin to para i-first coating na natin ng primer. So ayan yung CR oh. Basal pa yung CR. <clears throat> So what's up mga bay, ito na nga tayo, magliha na tayo, no. Liha na natin. So malambot lang lihain to kasi nakadalawang patong na to ng skim coat. Ayan. So kailangan magliha ka nito ay alalay lang. So alalay lang yung liha natin nito mga bay, no? Yung hindi iliha na ano, yung paikot-ikot, ganun lang bay. Kasi pag persahin mo siya pag liha ay magagasgas yung ano, minasilya mo yung skim coat. Ngayon, pag i-primer mo yon nga nagagasgas ay makita yun sa primer mga bay, pangit tingnan at siyempre mag back to zero ka doon, babatakan mo ulit yun. Kaya alalay lang yan, ganyan lang pag ano. So, tara na nga bay, mag-primer na tayo. <laughs> Ay siyempre, bilis lang tayo mag ano, liha. Kasi studio type lang naman to ha. So, ang ginawa ko nito mga bay ay pangalawang araw ko na to ngayon. Kahapon ko pa to may pina-first coating, tapos ngayon lang ako nagdoble ng skim coat. Tapos nagliha, tapos primer na. Ito na nga. Primer na tayo mga bay. <clears throat> So, ang una natin dyan ay ceiling. Eh, siyempre, maliit lang naman yung ceiling nito kasi studio type lang naman. At tapos na natin yung ceiling. Pagkatapos sa ceiling ay yeah, wall na. <clears throat> Ayan. Yung wall na yung tinira natin mga bay.
So ganito lang mag preparasyon kung gusto nyo na magpintura sa bahay ninyo ay siyempre ganito lang mga bay. Napaka-basic lang pero napakahirap trabahuin mga bay. <laughs> Ayan. So kung hindi pa kayo nakatry mga bay, try nyo na. <laughs> Ayan. Ayan mga bay, oh. Pasilya natin. Talagang pinakinisan natin at saka para malambot siya lihain. At sa pagliha ko nan, alalay lang kasi kailangan natin na makinis ang pagliha at maganda pagkaliha, pantay siya. Kasi pag babarahin natin, babara-barahin ay nagmamadali tayo ay pangit ang kinalabasan mga bay. Ayan. So, ayan ang mga bay, no? Dito na naman tayo sa kabilang wall kasi itong kabilang wall ay malaki to. Mahaba, mahaba. Ayan, yung kita mo yung ceiling mga bay, yung may tubo dyan, ay siyempre hindi pa nalagyan ng gypsum board yan. Kaya matagal pa to ipinis. Ayan mga bay.
What's up mga bay? So tapos na talaga tayo nag-primer, no? First coating, primer. Ayan. Ang studio type ay tapos na natin nag first coating ng primer. Ayan yung ceiling guys. Oh. Ayan. Ayan, napakaganda. So ang gagawin natin ay magwalis tayo, maglinis para pagpunta dito sa safety o engineer ay malinis yung gawa natin. Ayan guys. Oh. Thank you for watching mga bay. Bysag TV nga pala. <laughs>